Ito na mga kamukmok, ito na po ang part 2 ni Turo sa bago niyang hawla. Yan. Nilaglagyan na natin ng pulot para ready ready na si Turo. Yeah, humuni na si Turo. Antay-antay lang tayo. Meron bang lumapit dito mga kamukmok? Meron nang nag-warning call ng alpas. Nandyan lang sa malapit. Pero hindi pa makita ni Turo kasi masukal ang mga damo dyan. Kumakampay na si Turo. Meron nang nakita. Yan. Kinampayan na ni Turo. Nilimliman na. Giakitin mo pa Turo para lalapit din yan ang alpas. Ayan na mga kumukmok. Dumapo na kaagad. Ang bilis lang.
Yan mga kamokmok, pang-apat na huli ni Turo. Yan oh. Sobrang laki niya. Lalaki kasi malaki ang kanyang ulo. Tara, set up natin ulit dito kasi siya lang ang mag-isa. Ito na mga kamukmok, kinampayan na ni Turo. At sinisilip pa niya kasi andyan lang sa masukal na mga damo. Dito mga kamukmok, merong sunsun na humuhuni. Diyan lang sa unahan, diyan sa may right side ni Turo. Magaling talaga basta sunsun ang humuni kasi doon lahat lumapit sa kanya. Grabeng sunsun na ito, sobrang galing. Yan, pakinggan nyo mabuti. Humuhuni talaga ang sunsun dyan.
Tingnan niyo mga kamokmok, natalo si Turo sa sunsun kasi talon na lang talon. Yan, tingnan nyo. Sobrang ganda ng boses ng sunsun. Natalo ang ating pangati. Ayan o, gusto lumapit na sa sunsun si Turo. Sana mapalapit ni Turo ang sunsun. Yan, merong dumating kay Turo. At kinampayan na niya ng todo. Yan, wala kang kawala ngayon sa Turo natin. Yan, nag-atim ng unang atim niya. Yan, kinampayan la, kampay to the max Turo. Hindi talaga tinantanan ni Turo. Hindi ito ang sunsun kasi umuhuni lang ang sunsun dyan, oh. Pero ang ating Turo hindi talaga magpapatinag sa lumapit na alpas. Ito na. Wala kang kawala ngayon. At nilimliman. Yan oh. Limlim at kasamang kampay pa. Kitin mo pa. Hindi rin yan makatiis ang alpas. Diyan lang sa ibaba ang alpas. Nilimliman na talaga ni Turo ng todo. Yan. Ito na ang alpas. Dumapo kaagad at nalambitin pa. Isang paa lang ang nakadikit. Tara, tara, kunin na natin. Baka makawala pa. Yan. Panglimang huling ni Turo. Muntik pang makawala. Eh.
Merong sunsun dyan oh. Dyan lang oh. Humuhuni pa. Okay, try na. Lumipat ako mga kamokmok kasi ang mga alpas doon na sa sunsun ang lumapit lahat. Wala na kay Turo. Grabe talaga ang sunsun. Lapitin talaga ng mga alpas. Nahirapan si Turo sa sunsun na lumapit sa kanya. Grabe. Ganda talaga ang sunsun. Yan. Nagumpisa ng humuni si Turo dyan. Antay-antay lang tayo. Yan ang pang-anim na huli ni Turo. Diyan galing oh. Ito ba, ito kaya ang nagpadod dyan sa itaas oh, bago lumapit. Parang Parang yan oh. Yan ang ito yata yung babae. Yan oh, maliit ang kanyang tuka. Ito kayang ito ang babae ng yan oh, diyan yan nagpadudo. Yan, yan malakas na huni. Yan ang laki niya. Set up natin ulit dito. Ito mga kamokmok, isang imbor ko lang. Bilis lumapit ang alpas. Tayan-tayan nyo. Merong alpas dyan. Kakampayan talaga na Turo na yun. Kampay to the max. Ito na mga kamokmok. Kinampayan na talaga ng todo na Turo. Kampayan to the max. Di rin makatiis ng alpas. Dadapo rin yan. Matatawag na talaga ng pangati si Turo kasi sobrang galing na talaga. Ito na, dumapo kaagad at nalambitin. Tara, tara, tara. Kunin natin, baka makawala pa. Kasi sobrang init dito. Nalulusaw ang pulot natin. Yan mga kamukmok. Pangpito na ang huli ni Turo. Ito. Yan o. Pito. Pangpito na. Good job, Turo. Galing na talaga ni Turo. Pagdating ng alpas, kinampayan talaga. Effective talaga ang halwa ni Boyron 13. Tol. Effective talaga ang hawla mo. Maraming salamat tol na isa akong nabigyan ng giveaways. At shout out sa iyo, Boyron 13.
Yeah. Pangalawang huli na ito. Dito nga spot. Pangpito. Huli ni Turo. Tara, tara, tara. Yan mga kamukmok, pauwi na kami kasi hapon na. Ito lang aming huli oh. Kay Turo ay pito lahat. Yan, yan kasi si Turo. Ang bago niyang kulungan. Yan. Yan, si Turo. Yan oh. Yung bagong kulungan ni Turo. Effective talaga ang ginawa ni Boy Ron 13. Yan. Si Turo. Kanyang buntot ay napapanot na. Si Orjo ay daming huli si Orjo. Yan o, yung pangati kong dating sa YouTube. Siyam lahat ang huli. Yan o. Hindi itong huli ni si Toto Natan oh.
Toto Natan.
To. Shout out ba kang Thompson to. <laughs> No. Huli ni Kuan, ni Orjo. Yan. Siyam lahat oh. Punong-puno na oh. Walang <laughs> lalagyan na. Yan ang dala ay si Tata lang sa kalam.
Tata Nathan.
<laughs> Tata Nathan daw. <laughs> Pangati sa aking pamangkin ay nara si Kuan. Siya man ito?
Loob.
Ha? Ah, nara na. Na siyang Andrew Trine na si Boy Loob. Yan oh. Si Boy Loob daw. Ay isa, bullfrog, bullfrog daw.
Yawan. Oy, this is butang daw.
No?
Ha.
Bullfrog, bullfrog.
Eh. Dito mo talaga.
Yan. Yan si bullfrog, bullfrog. Saan ya? Alimokon o baki? <laughs> Tubig. Tagalog, baki ay palaka. Yan, pauwi na kami kasi hapon na. Lubos-lubusan namin pangati kasi palaging umulan dito. Ang mga shoutout nyo ay dyan lang sa screen. Antay-antay lang kayo. Si-shoutout ko kayo lahat. Ang sino nagpapa-shoutout. Bye-bye.